Pero na-culture shock talaga ako nung una, bro.
Yeah.
Kasi naalala ko yun, yung unang araw ko sa high school, umuwi ako umiiyak.
Seryoso?
Parang sabi ko kaila, hindi kasi bro, like parang hindi, yung feel na hindi ako in.
Sobrang emotional mo naman, bro. Oh, feeling mo na <laughs> piniter chow ka. <laughs>
<laughs> Tawagin ka Peter Chow. Hindi kay, sabi, tapos akala mo compliment.
Oh, first day pa lang. <laughs> Oh, <laughs> yung pala.
Yung pala dinidis ka.
Si Kenjong yun, di ba? Oh.
Oo.
<laughs> Gago, puta.
Tapos ano nga, like umuwi ako kila mama. Sabi ko, my God, ayoko na dito, uwi na tayo.
Ano sabi mo sa mama mo? Oo.
Sabi kong ganun. Siguro ano lang naman yun. Siguro yung phase na yun, mga one week lang.
Oo. Eh, yung kuya mo.
After, ganun din, parang si kuya, like nung unang ano lang, unang linggo namin sa school.
Ayaw na rin niya.
Kasi syempre iba eh.
Oo, ibang-iba.
Like alam mo yung feeling na marunong ka mag-English, bro.
Iba yung vibes.
Pero hindi mo, ayaw mo makipag, oo, kasi parang nahihiya ka, na parang nahihiya ka kung tama ba yung sasabihin mo.
Di ka makapagsalita. Oo. Oo. Tsaka yung pronounce.
Exactly, yung accent.
Ako din, lahat naman tayo nagdaan.
Dagdaan dun eh. Like, saan?
Alam mo saan ako gumaling sa English? Sa drive-thru <laughs> ng Burger King.
Oh, yeah!
Dinala ko sa Francash eh. Tapos yung parang, oh shit, gano'n lang pala yun.
Oo.
Yeah.
Oo. Takot din ako dati sa ano eh.
Oo.
Pero yun nga, tapos, yeah, like, kasi yun yun eh, na-force ka outside ng comfort zone mo.
Parang na-force ka lang eh. Yeah. Yeah. Yeah.
So, kailangan mo siya ngayon gawin, di ba?
Oo.
Tapos yun na, then, like, eventually, like, naano na ako. Tapos nung, let's just say, 1 month in, 2 months in, sabi nila papa, oh, ano, gusto niyo pa bang umuwi?
Yeah.
Sabi ko, pa, dito na lang ako. <laughs> Sabi ko,
Tapos nakilala mo mga tropa eh. <laughs> Oo.
nakilala ko na, like, nagkaroon ka na ng kaibigan.
Oo, yeah.
Tapos alam mo yung pupunta ng Polo Park, pupunta Apple Store, picture dun sa laptop.
Oo. Oo. <laughs> Yung sa, oo, yung may effects pa.
<laughs> Yung mga, oo, yung ganun, di ba, sa MacBook.
<laughs> Yeah.
Tapos sabi ko, naalala ko.
Ang saya na niya.
Tapos, yun na, hanggang sa, yun na, nagkaroon ka na ng work, hanggang sa, yun na, yun like, yeah, yung buhay estudyante mo.
Tuloy-tuloy na.
Minsan nga, pinag-isipan ko, sana bumalik ako para nakapang, ano, nakapang-chicks pa ako.
Oo.
<laughs>
<laughs> Patay tayo dyan, boy.
Di ba?
Yeah.
Sabi ko, shit, ang saya pala ng high school dito.
Oo.
Parang, hindi naman sa like pan-chicks lang. Pero kasi yung, ang saya, alam mo, sobrang chill.
Oo. Oo.
Like, kasi nung time na yun, bro, dumating ako dito, tapos naglaro ako ng, nagsinama ako ng nila ano, sa Husky na ano, basketball nung grade 10.
Yeah. Yeah.
So, nakita ni Gondar kung <laughs> paano ako maglaro.
Oo.
Sabi niya, okay, I wanna see you on the tryouts, pero pang grade 10, kahit na grade 12 ako, JV.
Oo, JV, JV.
Although, alam ko na kaya kong maglaro.
Oo.
So, ang kalaro ko doon, sila Ryan, sila Chris, yung mga nakakalaro natin, sila Matt.
Yeah. Yeah.
Yeah, banban pa siya noon.
Yeah.
Tapos, yun nga, sabi ko, shit, ang saya pala. So, yun yung na-realize ko na sana pala pumayag na lang ako bumalik ng grade 10.
Yeah. Ganda sana ng ano mo, nasa ano sa program eh, ano.
Yeah, yung mga di ba?
Gagaling na nila eh, pagdating ng grade 12 eh, ano.
Kaso pala, kasi yung isang tropa sa St. James, binalik siya ng grade 10, pumayag siya, nakita na masyadong madali para sa kanya, nilagay siya sa 11. Hanggang sa the following semester, nilagay na rin siya sa 12.
Oo, yeah. Oo.
Parang baka sabi ko, oh, okay, ganun din. Kung let's just say, kung nadalian ako sa grade 12, how much more yung grade 10 and grade 11, di ba?
Oo. Ako grade 11 eh, pero ano eh, half day lang ako eh. Kasi diba?
Yung classes mo?
Oo, kasi na-credit eh.
Oh.
Yeah.
Naalala ko nga sa akin din na-credit yung Filipino ba? Basta kulang ako.
Yeah.
Ang problema ko nun, kulang ako ng credits para makagraduate.
Electives yung problema ko. Yeah.
So ngayon, parang ang ginawa nun, kilala mo si Mrs. Calloway, yung parang in-check.
Oh, yeah.
Siya yung tumulong na mag-ano, siya yung tumulong.
Ang bait nun yo.
Ang bait nun.
Niregaluhan pa ako nun ng graduation.
Ako rin, nung gumraduate, binigyan niya rin ako ng husky na keychain.
Siguro lahat yata tayo eh. Oo.
Tapos, tinulungan niya ako na makuha lahat ng credits at saka makredit yung mga inaral ko sa Pinas.
Oo.
Parang sinabi ko sa kanya, "Oh, Mrs. Calloway, I think this is supposed to be credited kasi ganito katagal ako nag-aral, ganyan, ganun."
Yeah.
So sabi ko, I feel like I'm competent enough para makuha yung credits na yun.
Yeah.
Tapos yun, tas ang natatawa ko dito, bro, alam mo yung ano, yung PE, yung PhysEd kung tawagin.
Yeah. Hindi ako napag ganun eh.
Ang baduy. Oh, buti nakagraduate ka ng ano, walang ganun.
Hindi ko alam ba't di ako nag ganun.
Kasi nakakatawa doon, bro. Like, meron kang sheet. Kailangan, meron kang exercise for say,
Kaya ba yung nag-uwi?
oo, yung, kasi
Hindi ko alam kung ba't hindi ako nag ganun. Yeah.
meron siyang ano, may sheet siya. So parang let's just say, para makagraduate ka, para makapasa ka sa PhysEd, kailangan mo ng, let's just say, a certain amount of hours na nag-exercise ka. Which is pwede mong dugasin.
Oh, <laughs> yeah.
Kasi like, paano mo malalaman na nag-exercise talaga to?
Oo.
So ako, ang ginagawa ko dun, ay tangina, magpo-push up talaga ako. Nagpo-push up ako sa bahay, like mga 10, sinusulat ko yun.
Oo. Oh, 10 push-ups, yeah.
Tapos pag naglalakad ako pa uwi, susulat ko yun. So eventually, nakapuno rin naman ako.
Yeah.
So yun yung weird kasi sa yung PE class sa atin talaga.
May volunteer pa eh, alam ko eh.
Ayun, nag-volunteer kami ni Kuya sa simbahan dito sa St. Paul.
Oo.
Dapat kaya kami dapat nun, magsasakristan kami, gawa nung para sa volunteer.
Yeah. Sa volunteer, yeah.
Eh kaso na sabi ko, tangina.
Counted pala yun?
Yung sakristan kasama.
Oo.
Kaso hiyang-hiya ako nun, bro. Like ayoko talaga.
Ano?
Ayoko kasi naalala ko yung kaklase kong maangas nun.
<laughs> Akala ko sa gitna, eh, no?
Nagsakristan siya sa Pinas, bro. Nadapa sa altar.
<laughs> Nakakaya yun.
<laughs> Dapat, yung like, alam mo yung hawak niya, yung iaabot niya yung lagay ng ostya.
Tinginan lahat ng tao.
Nadulas siya.
Oo, nakakaya yun yun.
Sabi kong yabang mo ha, binubuli mo sa school ha.
<laughs> Tapos nadapa lang eh, no?
Tapos pagka maangas sa school, naalala mo nung nadulas ka sa altar, ginagano ko, bro.
Oo. Oh.
Tapos tatahimik na, wala na, tatahimik na.
Wala na, hindi na makapagsalita eh.
Pero may naalala ko noon, nung grade 12 ako, sa English class. Meron siya hockey, ano siya yo, hockey girl, hockey player.
Oo.
Tapos, parang, itong English teacher ko na to, mabait naman siya si Mr. McAdam ba yun? Basta parang may pagka-racist siya pero chill lang siya.
Yeah. Yeah.
Tapos nun, kagrupo ko sa group report si Kuya tsaka si Jan, kayong kapatid ni Japes.
Ah, yeah.
Ngayon, yung dalawa nagpi-PS3 lang. Ako gumawa ng buong report.
<laughs>
Di ngayon, sabi ko dun kay,
International student siya.
Hindi, puti siya talaga.
Ah, okay.
Alam, like talagang yung build niya, talagang hockey player, athlete talaga, pero ang ganda niya, half ano siya, half French, puti.
Pang-athlete, yeah. Pang-athlete, yeah. Yeah. Yeah.
Tapos sabi ni Mr. ano, sabi niya, "Erwin, why do you look ano sad?" Sabi niya ganun.
Yeah.
"No, Mr. Ano," sabi ko, "I'm just tired. I stayed up all night preparing the report because I did everything." <laughs> Sabi ko ganun.
Oh, sinabi mo.
<laughs> Tapos kasi nag-report kami.
Oh. Yeah.
Tatlo kami. Tapos ang gagawin na lang nila, babasahin nila kasi ginawa ko na nga.
Ah.
Tapos nung sinabi ko, "I just feel tired," sabi ko ganun, because I stayed up all night working on this. Tapos biglang yun, ang pangalan niya si Jessica.
Yeah.
Sabi ni Jess, "Oh, you're so cute." Sabi ganun.
<laughs>
Kinilig ako, bro! <laughs>
Nawala yung pagod mo. Ah.
Yeah, pero kasi bro, I feel like nun, yun din yung sinasabi ko eh. Parang sabi ko, I wish nagbalik ako ng grade 10.
Mm.
Madedevelop ko yung alam mo yun, social skills at saka yung confidence ko.
Social skills mo, yeah. Yeah.
You know what I mean? Sabi ko, man, tangina na, kung bumalik ako nun, I think it would have been better in terms of, ano, like yung pakikipag-socialize sa ibang tao, which is supposed, di ba?
Yeah. Tsaka madedevelop mo yung game mo.
Isa pa yon.
Yeah.
Which is supposedly, masusubukan ko kung nag-college ako sa Pinas. Pero hindi nga siya nangyari.
Hindi mo di nangyari.
Di ba? Tapos minsan, na-realize ko din eh, tangina, dapat pala may times na sinut ko na lang yung shots ko. Kasi you would never know eh, na magugustuhan ka din pala niya.
Yeah, totoo. Oo.
What if like yung initiation niya na, "Oh, you're so good." Parang nag-initiate siya. Pero ako naman, <laughs> eh. Ayun, gano'n. <laughs>
<laughs> Ang inang reaction niya. <laughs> Oo, hindi, lack of confidence din sa mga bagay.
Parang ganun. So sabi ko, minsan na-realize ko, yeah, tapos sabi ko, damn bro, like what if that was it?
Mm.
Like that was like yung parang, like nagdadangle siya ng string.
Yeah, that's it. Yeah. Yeah.
Pagka kumagat ka, you never know, right?
Yeah.
Kasi sabi ko, damn, I feel like hindi naman ako pangit, yung ganun. Tsaka yun nga sabi ko, tangina kung marunong lang ako talaga magdala ng sarili. Tsaka tangina kasi bro, alam mo yung forma ko nun? Alam mo yung folded and hung?
Kasi ano pa tayo nun eh, yung era natin, yung Swaggy Pino eh.
<laughs> Oo, tapos alam mo yung shorts ko, yung checkered pa.
Ukulele. <laughs> Yeah. <laughs> Puruntong.
<laughs> Oo, tangina man, like sabi ko, God damn.
<laughs> Yeah.
Tapos na-realize ko, exactly, di ba?
Hindi, tsaka wala pa din tayong pera nun eh. Wala tayong pambili ng mga, yeah.
Sabi ko nga, alam ko naman na wala akong pera nun, pero sana nagstay na lang ako sa black t-shirt tsaka pantalon lang.
Oh.
Alam mo yun?
<laughs> Oh.
Like, it doesn't, like kahit hanggang, like it doesn't, ano eh, like parang, it never goes bad yung ganung itsura.
Yeah. Yeah.
Pero yung suot, tapos yung suot ko nung puta ang loud.
Basic lang, yeah.
Tangina, checkered sa taas, tapos purple na hoodie sa taas.
Sobrang extra.
<laughs> Sabi ko, putang inang yun.
Pero uso naman yata yung ganun eh, di ba?
Actually, uso naman siya.
Oo, yung mga,
Tapos talagang JJ, bro.
yeah.
Tanginang sabi ko. Pero nung nagka-work na, yun na, medyo nabibihisa na ako ng konti.
At least hindi ka nag-dress ng ano, talaga yung t-shirt mo, triple XL. Kasi malaking pendant, pang gangsta.
Okay. Kilala.
Basta, oh, yeah.
Oh, Benjamin, Benjamin.
Alam mo, oh, Benjamins.
Tangina.
Yeah.
Pero tangina naman, pinagtatawanan ko ngayon.
Buti nga nagdurag, di ka nagdurag. <laughs>
Tangina, naalala ko noon, ang hilig ko sa damit bro na ano, fitted.
Oh, yung mga V-neck.
Na, alam mo yung folded din lang, tapos yung ano, yung may botones dito.
<laughs> Yeah.
Kaya tinigil ko na isuot yung sabi nung isang tropa ko na nasa UK ngayon eh. Shout out Jeff Jeff. Sabi niya, tangina yung damit mo, damit ng bakla. Sabi niya gano'n sa akin.
Oh, kasi uso yun eh, yung, di ba fitted, tapos yung stopsider.
Ginanon ako. Yeah. Oh, yeah.
Oh, di ba, alam mo yun, pero hindi ako nagganon.
Alam mo yun yung time. Pinauso ni ano yun eh, ni John Lloyd.
<laughs> Oh.
Popoy Days, tangina yun yung pormahan sa Pinas nun eh.
Oh, yeah. Yeah.
Kaya, di ba?
Pangkonyo eh, pangkonyo, yeah.
Tapos parang yun yung pormahan, like sinubukan ko rin gawin yung porma na yun dito kasi nung time na yun parang shit, sikat na sikat sa Pinas.
Oo.
Tsaka sabi ko, kayang-kaya kong dalhin yung ganung porma, yung formal na ganun, yung classy.
Buti hindi ka nagano, yung domo hat.
<laughs>
Nagano kaya yata eh.
I think so.
<laughs> Yung, oh.
Like akala ko sobrang cute kasi yung rar. <laughs>
<laughs> May XD. XD <laughs> sa dulo. Ang inang yan.
Bro, like, naalala ko yun eh.
Uso-uso yun eh, naalala ko.
Nung time na yun, like what the fuck, sabi ko.
Kasi yung uso yung Tumblr din nun eh, di ba? Di ba, di ba?
Yeah, Tumblr. Sabi ko man, like, what the fuck? Pagka na naalala.
Tama, alam mo yung ano, yung SLR?
Oh!
Sinasabit mo, parang chain mo yung SLR eh, di ba? Oh, ginawa mo yun eh.
Tangina kasi, nung time
<laughs> Oh.
na yun bro, yun yung peak ng ano, pag naka-DSLR ka sa Pinas.
Oh, yeah.
Like, I would say social status symbol plus ang cool mo tignan.
Oh, yeah. Kaya din ako nag-photography.
Photography, gawa nun.
Oo, kasi ng SLR, di ba?
Para lang makahiram ako ng...
Oo.
Tapos, unang kuha ko pala ng SLR, picture kagad ako, palit profile sa Facebook.
Isasabit mo sa leg mo.
<laughs>
<laughs> Yung mirror shot.
Oh, tapos, nakaganon pa eh.
Gago, ginawa ko din yan. <laughs>
<laughs> Tapos sabi nung, tapos yung mga comment kagad, galing Pinas. Oh, naka-Canon, ganyan.
Oo. Oo, yeah.
Ganyan, ganyan. Tapos sabi ko, tangina, pinifeed off ko yung ego ko yun eh.
Oo.
Tapos hindi naman akin yung camera.
Hindi na, oo. Tas cool pa yan.
Pero honestly bro, like, I would say isa rin yung sa foundation na nag-start sa akin na actually ano lang, for fun, una.
Hmm.
Pero going back nung nag-pick up ulit ako ng camera, naglo-look back ako dun na, oh shit, without this photography class, hindi ko rin parang matututunan to, hindi ko
Oo, yeah. Hmm. Oo. Hindi mo malalaman yung mga ganyan. Yeah. Yeah. Yeah, totoo.
ma-encounter yung mga ganun.
Totoo nga yan.
So I would say meron din siyang role sa kung bakit nagustuhan, like hobby ko mag-photography.
Yeah. Yeah.
So malaking bagay din siya. So thank God na nagkaroon ng mga nagfe-flex ng DSLR noon.
Yeah.
Kaya gusto ko magka-DSLR.
Oo, ano. Oo. Parang ngayon, parang ang corny na eh, no?
Tangina, wala naman ang cool na ngayon pag naka-film camera ka.
Yeah. Contacts tito na ngayon.
Contacts ah! Contacts dito na.
Oh, yeah.
Mga contacts dito.
Oh, yeah.
No, tayo na. Tapos, meron talaga ako nun bro. Like, may crush ako nun sa Sturgeon. Brazilian man.
Parang alam ko yan.
Like, aso, ang takad niya though.
Yeah, parang,
Ang ganda naman talaga, bro.
yeah.
Like, fuck. Like, kasi sabi ko, tangina naman. Like, minsan hindi ko naisip eh. What if I just, like, kinausap mo lang.
Yeah. Ang dami mo regrets eh, no?
Like, parang kinausap mo lang. Like, let's just say, kinausap mo lang. Like, walang anything.
Yeah.
Just to be friends.
Yeah.
You know what I mean? Kasi, like, may naging kaibigan naman ako mga German. Like, okay naman.
Oo, okay.
Kasi pag iniisip mo kasi, oh, gusto ko tong taong to, tapos gusto mong kausapin, parang mag-iiba yung approach mo sa kanila.
Oo, okay.
Kasi parang meron kang intent na parang, oh, gusto ko kasi yung tao. So parang, you know what I mean? Pero kung intent mo lang muna is maging kaibigan sila, parang madali.
Kasi iba yung intent mo eh. <laughs> May masamang balak eh.
Gusto mo, <laughs> gusto asawahin agad eh.
<laughs> Oo.
Utay na. Pero ang ganda talaga niya man.
Yeah.
Kaso hindi yata marunong mag-English masyado. So mahirap.
Oo, mahirap makipag-communicate.
Yeah.
Yeah.
Tsaka si, ano, kaya pala napunta daw kay Janie kasi si Jane Rusak, Jane din eh.
Patay! Shout out!
Alam, shout out.
<laughs>
Tangina na, no, naalala ko yun. Ang bait nun, man.
Gago, ba't yung nag-name drop?
Hindi naman niya makikilala eh. Man,
Ah, sa bagay, nakakaintindi ba ng Tagalog? Yeah.
Russian yun eh.
Oh, yeah. Yeah. Oh.
Kaya lang, di na nagsasalita.
Yeah.
Yeah, tapos naalala ko nung one time, may time,
Actually, nakita ko siya sa, ano, nag-grocery.
ang tanda na na itsura, man.
I know.
Yeah, like, yeah.
Biglang nagbago yung itsura, eh, no?
Tapos, eh, sabi ko, naalala ko kasama ko naglalakad yun, man. Pagka ano.
Naglakad naman kayo, ano?
Like, halimbawa kasi parang, oh, naglalakad ka din pala.
Mabait naman yun eh.
Ang bait nun, man, tsaka ang talino.
Oo. Yeah.
Kaya sabi ko, what if, like, fuck, I shoot my shot before, bro.
Grabe. So, tangina na yung goal mo pala nung high school. <laughs> Maghanap ng mga shorty.
Hindi naman.
<laughs>
Ang goal ko talaga rin nun, mag-college agad.
Oh yeah. Para matapos na.
Tapos, ang ano ko, para matapos. Pero nung once natapos na ako ng, bawa, nandun na ako, tapos na na university, parang nag-go back ako, parang, ano kaya buhay ko kung hindi ako nagmadali?
Yeah. Oh yeah, true.
You know what I mean? Like, naisip ko, malilihis ba ako ng landas o magtutuloy-tuloy ako sa landas ko? Pero like ko, like kasi may mga experiences na gusto mong masubukan eh. You know what I mean?
Yeah, totoo.
Like yung parang just to, parang ma-explore lang.
Yeah.
Not necessarily na parang mag-i-stay ka dun sa idea na yun, kundi rather gusto mo lang masubukan. Pero it doesn't mean na parang, oh shit, like, I'm gonna stay. Like, you know what I mean?
Totoo yun.
Kasi,
Totoo. Hindi, like, looking back naman, parang ayun yung nag-build ng character mo din.
yeah, totoo.
Yeah. Kasi noon, ibang-iba talaga noon eh.
True.
Yeah.
So tapusin na natin dito.
Oo. Oh, that was nice, bro.
Peace, peace. Next time.